Kung sultihan kas tinuod, unya di ka ganahan anang maong kamatuoran, unsay imong bation? Kung sultihan kas tinuod ba, unya di ka ganahan anang maong kamatuoran, unsay imong bation? Malipay ka, masuko? Mao na, tingog pa lang ninyo gani, suko na kayo, no? Ana. <laughs> Nanlitan ron ingnon ka sa imong asawa nga tiguang naman diay ka. Ana. Unsa may imong bation isip bana? Usahay magyaw-yaw ka. Og ikaw sa asawa ingnon sa kas imong bana, luod naman kay ka. Eh? Ana. Unsa man sa imong bation? Way siguro magyaw-yaw sa ka. Muna si Jesus, pag uli niya sa ila, ang iyang mga silingan, iyang mga paryente nga nakadungog na sa mga nindot kay niyang gibuhat dito sa laing lugar, nag-expect nga mo showdown siya. It's showdown. Iyang ipakita ang kadto mga milagro, kadto mga katingalahan ana. Uy, si Jesus, ordinaryo raman kaayong nakigsulti nila. Wa man magpakita og dagko kay mga milagro. Ah, nangasuko sila. Pun-an pa gyud ni Hesus og istorya, way propeta nga dawaton sa kaugalingon niyang lungsod. Ani samot sila kasuko eh. Kay tinuod man sad gyud na. Nanglitan gani ako lang di man jud ko propeta, no. Usahay propetang bakakon pa man gani ko. <laughs> Pero moadto kog laing lugar, basta di lang dinhi sa parokya. Pagkadaghan yung magsigig pa picture karon ba? Dugay kay kung mairog, kay daghan kay magsigig pa picture, usahay gud mo sibat na lang gyud ko kay og ako gyung tugutan, murag di jud mahuman. Pero dinhi bisag manghagad pa ko, wa gyud mo pa picture. Bisag manghagad pa ko ba, picture ta. Di ba sa taga dinhi ba, kaning taga dinhi ba? Bisag manghagad pa ko, mayon ay manamami pa din. Ang ilasang <laughs> unahuna, da pul ano may naong nimo si pa picture dia. Ana, nya kini kamatuoran pod ni siya og masuko sa kuani, ma kuan sa kuani, mahiubo sa kuani, ana mabugatan gyud ko, makahimo jud kog sala kay magmahay-mahay man ko. Ah, mura mo unsa din niya, kamo pay gipakaon ako dinhi parokya, nya kamo pay mag-ana-ana, mga anak ko. Samot na gyud. Pero si Jesus, ang iyang gibuhat sa dihang gi salikway siya, gi-reject siya, wa siya mo reject sa mga tao.
Mao na siya ang tinuod nga pagpuyo sa kamatuoran. Ang kamatuoran dinhi sa kalibutan, mga igsoon, dili gyud na dawaton. Ang kalibutan, kalibutan gyud sa bakak. Mamakak gyud ang kalibutan. Nya kadtong mga taong kalibutanon, sama aning nanimba karon, bakakon sad. Be kamo kuno be, gikan adtong March 1. Gikan lang sa March 1, March 24 naman ta karon. Kinsa ninyo ang wa gyud kapamakak? Bita sa kamot kuno be. Be honest. Oh, at least honest mo karon. <laughs> Karon ra gyud mo buntaga honest, oh, di ba? Oh, tugan gyud mo tinuod. Makak gyud ay. Ah, kaduol ra na March 1. Samot na gyud akong ingnon gikan January 1, 2025. Kinsa gyud wa kapamakak na samot. Wa na gyud makapasar ana. Samot na gyud moingon ko gikan sa pagsugod ninyong first confession, unang pagkumpisal hangtod karon, kinsay wa kapamakak na mo samot. Mo na mga bakakon kita. Nya kanus-a man sad ta maka-expect nga magpuyo tas kamatuoran og sultihan tas kamatuoran, di kita ka-expect ana. Mo na magdinawatay ta. Nilingay imong tupad. Ina kanang imong naong tinuod na. Ingna kuno. Ina tinuod ang imong naong. <laughs> Kanang colors imong buhok, kanang imong kilay, imong pilok, imong naong ana. Kay mao man na daghan man kay mga bakakon ana, labi na mga babae. So bakakon guys tanan. Mao nang di gyud kapuyo bas kamatuoran. Sa naong pa lang nato daan ato nang ipamakak unsa na ka sa atong binuhatan. Oh. Musamot na gyud. Mo na karon nagkagubot ta kay porting daghanang bakakon nya di ra ba mangangkon. Ang atong buhaton, pugso nato ang atong isigkatawo nga moangkon sa iyang pagpamakak nya kita di moangkon. Mao na diri sa atong unang pagbasa, namakak si Naaman nga nindot kuno kaayo ang ila didtong <laughs> ilang suba. Mo nang paliguon ta ng Jordan nga Jordan nga kabati ana inyong sapa diha. Tuway nindot ito ngano ato ko paliguon. Mura bag ang iya bang gusto ba nga siya gyud sundon, may gani kay dunay mapaubsanon nga sulugoon niya ningon, "Sir, nihago naman tag porting layo ang baktas ani. Nganong dili naman lang nato sundon ang gisulti sa propeta?" Ug nagpaubos si Naaman, iyang gilangkat ang iyang garbo ug iyang gitan-aw ang iyang panginahanglan nga maayo siya sa iyang sanla, nga di gyud siya makaayo ni ana by himself.
Ang kamatuoran nagtug-an niya nga sanlahon ka. Bisan pagsikat ka nga pagkatao, bisan pag ikaw ang chief of staff sa inyong nasod sa Syria, pero sanlahon ka. Way armas, way gahom nga tawhanon nga makaayo ana. Og sa dihang iya nang naangkon nga gakinahanglan diay siya, nisunod siya sa gisulti sa tawo nga nipresentar nga posibleng makaayo niya. And humbly nituslod siya kapito didto sa sapa sa Jordan. Nya unsa may nahitabo? Ha? Naayo siya. Porte niyang pasalamat. Gilinga imong tupad ingna gusto ka maayo? Gusto ka maayo? Ana? Oh, maayo. <laughs> Gusto kang maayo? Wala, pagpaubos. Kay kaning bakak o kaning garbo magkuyog mo na sila. Basta pagarbuhon, bakakon. Nya dayon mo pakapin dayon diha ang pagkamasukanon. <laughs> Kanang bakakon, garbuhon sad na, nya dali kay masuko. Be sa Team Duterte o Team Marcos, kinsa man nila ron ang mas bakakon? Ay lag tingog, ay tingog kana pamalandong lang ba? Ah, ana. Kinsa sad nila ang mas mapaubsanon? Kana bang makahimo kag bakak pero muangkon sa ka? Paghiring bitaw sa Senate nga gipanguluhan atong ni Senador Imee a few days ago, makita gid nato ba isig gid sila depensahay, isig og depensahay. Ana, makaingon kita nga in some degrees pamakak yun to the box. <laughs> Sige gyud pamakak. Ambot og kinsa gid nila'y pinakabakakon. O na mag-inangkunay lang gid unta ta. Magpaubos ba og moatubang tas kamatuoran, bahala nag ang kamatuoran sakit dawaton. Mo na ilang giingon, truth hurts. Truth hurts. Naay mo criticize nako, Father, sige man kagwali, mura mag in favor kay kang President Duterte, wa day ka mo consider anang iyang EJK, kanang gipamatay nga mga adik.
Ako kanus-a man sa ko niingon nga wa ko maluoy anang mga adik nga gipangpatay? Daghan man gani kog adik nga gipangsagop. <laughs> Gikawatan na magani kog kapilas mga adik. Sukad pa diha pa ko trabaho sa Land Bank hangtod karong pari na lang ko, kapila na ko giunay anang mga adik. Dili lang adik nga wa nako mailhi, hastang mga adik nga ako gyung kaliwat, gipang-ilad naman ko ana nila. Wa man nako sila patya. Nga nalipay sa day kong gipangpatay na sila, wa. Pero ang pangutana, kadto sang gipatay sa mga adik, purti masang daghana, unsa man say atong reaksyon ato? Ang gi accuse nga gipangpatay sa administrasyon ni Duterte gikas pagkamayor hangtod na presidente, ang iya gyung gi sulti mga adik nya na ako mga inosente nga na apil, mga bata, mga babae, gitawag siya og collateral damage sa ila ng version. Collateral damage, mura bag naali sila ba, stray bullet inana, naali or ni babag-babag nya galagot ng pulis kay napatya na sad sila, babag-babag agi patay na lang sa apil. Mga collateral damage. Unsaon man na nato pagpruiba ang kamatuoran nga kani siya murder, kani siya legit ni nga encounter? Naatay korte, filing kaso. Simple ra gyud kayo. Filing kaso. Nganong wa may kaso sa EJK si President Duterte dinis ato? Mao man ay nahibudngan sa mga international lawyers. Way kaso dinhi pero dunay kaso sa ICC. Unsa man ang ilasang ingon, di na mo prosper dinhi kay influential kaayo. Na presidente pa day siya karon, di naman. <laughs> Pailig kaso, padugtaan na diya sa prisuhan. Okay ra gyud na. Pero og mag diretso sa tagpadaan niya ngadto sa ICC, mura na sa tag niangkon nga mga bugo dinhing atong korte, nga incapacitated ang atong mga lawyers, ang atong mga prosecutors to know the truth about EJK of President Duterte. Nya moangkon day tana, moangkon day mo nga mga bugo ato mga lawyers dinhi kanang nagda sa Supreme Court, mga bugo na sila, moangkon day mo. Ako di jud ko moangkon. Kay mga bright gina sila. Oh. Ngano man din ang atong bar exams dinhi binugo, daghan magiging mga hagbong ana kay purting lisura.
Mo na nga di ta magpa kuan oy, di ta magpa. Unya ang atong Philippine Constitution og dili na nato sundon diha ang provision, nganom din ang atong Philippine Constitution ubos na siya kaysa ubang mga nasod, ubos na siya kaysa ICC nga statutes, nga ang warrant of arrest sa ICC ato yung i-impose, bahala nag ang atong constitution nag-ingon nga di gyud i-deprive sa due process ang accused person, bisan pa gani ang guilty person di man gani i-deprive sa due process, bisan pa gani ang kana ganing naa gani mga PDL tagaan pa man ganig basic human rights, kanang naa na gyud konbiktado na gyud, ato pa man gani nang tagaag due process. Mo nang mga dili gyud kuno inhuman ang mga facilities sa atong kaning mga prisuhan, mo reklamo pa man gani ng uban. Mao na atong pailag kaso aron makilhan og kinsay ga EJK gyud tinud-anay, kay ang mga adik perti sang daghanang gipatay di nila sa ato sa Liloan, di ba? Ningon bitaw ko nanay mga pari gipangpatay og adik, naay mga estudyante gipangpatay og adik, napay gipang rape, karon ganing bag-o foreigner, napay gitoy galakaw lang, karon lang gyud kay bag-o. Og mo irog-irog tag jutay katong ngilo kayo nga crime didto dapit sa dinto na Naga ba to? Oh, iyang gipatay ang iyang duha ka anak, hastang iyang asawa iyang giputlas liog kay gikan sa siyang nakasuyop. Ako kapila ko nagmisa og mga gipatay sa adik na pagani apo miunay patay sa duha niya kabuk apuhan, lolo ug lola niya iya gyung gipatay kay naglagot lang siyang sigihan siya og sulti. Pulos sa di sila mga reality. Nya dili day na siya EJK, dili na extrajudicial killing, niagi day itong due process, wa sad. Ala pailig kaso. Di na lang ta maglalis. Naatay korte. Nakaron ugari sa tas morality. Moral ba? Naatay doktrina sa simbahan. Anha nato diha sutaon kon kinsa nato ang padong sa impierno o kinsa sad ang padong sa langit. Ang Ginoo na say atong korte ana. Ang Ginoo mo itong korte. Ang atong hearing kanus aman?
Inig kamatay. Kay naa man say uban nga bisag payla nimo kaso diri sa kalibutan, makaikyas gyud kay tungod lagi anang ato sang ana-ana ba, naa man na siya. Na tawhanon ra man ta, huyang makaikyas gyud. Don't worry, naay katapusang korte nga mohukom nato ug unsa man ang atong Ginoo. Muna unsa to'y tubag nato sa Salmo? Unsa to'y tubag nato? Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Kung kita gidaog-daog na, kung kita gipahamtangan na sa mga silot nga dili angay kanato, mangandoy tang moatubang sa Ginoo. Gilinga imong tupad. Ina gusto na kang moatubang sa Ginoo? Gusto na? Ah, na siya. Muna, kung tan-aw na to si Kristo, relax ra kaayo. Ngano man, sila si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, ato mga santos, relax ra kaayo sa dihang giatake sila sa kalibutan. Ngano man, ang ilag yung number one nga pangandoy, to see God face to face in heaven. O kung mauna na'y atong pangandoyon, dili na gani ta mangandoy og hustisya dinhi sa kalibutan, kung dili magsige taghatag og hustisya para sa atong isig katawo. Kana bang kita na'y source of justice, kita na'y source of compassion, kita na'y source of forgiveness. Dili kay magsige tag demand og hustisya para nato. Si Naaman sa dihang naayo na siya, siya mo'y nihatag nasad ngadto sa propeta, nihatag sad siya og gasa. Kanang manghatag na ta ba? Ngilingya na sad imong tupad. Ing na pilaroy slot imong paliton karong adlaw. Ing na pilaroy slot imong paliton. <laughs> Panghatag na og slot, sigig pangayog kwarta, sig pangayog kwarta sa Ginoo, di gani mo palit og slot nga pila ra gyud na atong slot. Ang tulo na to ka slot is BF Dag 500, ang atong God's Healing and Deliverance 100, ang atong haligi para ni Mama Mary 100, 700 ra. Sigig pangayog kwarta unya sud sa usa ka buwan di gani kahatag og 700. Nya ang pangayoon tag 100,000 ana kay bayad sa utang ana. Kuan lang na dinhi oy, panghatag na lang na ay sig pangayo.
O kada, tanawa. Siya rog dili na madako-dako. Mga igsoon, ang tinud-anay kalipay naa sa atong paghatag og Diosnong butang ngadto sa atong isig katawo. Dili sa pagpangayo og mga maayong butang, kung dili sa pagpanghatag yun. Mao na hinaot unta makapili tag mga kandidato o kandidata sa atong midterm election karon nga mga manggihatagon og hustisya, manggihatagon og kamatuoran, manggihatagon og serbisyo nga mapaubsanon sa atong nasod, dili mga tawo nga magsige lag pangayo sa atong nasod og pabor, mao nang magsigig korupsyon, magsige aning drogas, smuggling ug uban pa. Atong analyze og maayo niining mga nanagan karon, labi na gid anang Team Marcos ug Team Duterte. Ato silang analyson kinsa man nila ang tinuod yung manghatag og hustisya, manghatag og transparency, manghatag og accountability, manghatag og pagsumpo nining mga drogas, mga smuggling, mga terrorism ug sa kakabos, kagutom sa atong katawhan. Kinsa man ani nila ang naay ana nga kinaiya. Mailhan na nato uban sa atong pagampo o sa pagsuta nila diha sa atong social media. Kay nindot kay arong social media kay naa tanan diha ang bati ug ang nindot, ang tinuod ug ang bakak naa diha. Kita nalay mo sa ana. At least available. Available ang kamatuoran ug ang pranang live stream. Bakak din ang live stream. Ang kanang gi-post tingali kanang kuan na magyroy isyu sa atong First Lady, ang butlag tinuod ba na nga sige na mas pangita hain kunong First Lady <laughs> kay niabot man kuno adtong March 11, pero gasigig ingon ang mga tao asa lagi pag live stream picture ang may ibutang isa, di ba? Pag kana ba yung live interview ba gikan sa TV station nga mag-interview gyud nga mosulti siya unsay nahitabo. Wa pa man gyud live karon, 23 naman lang, 11 days na lang ang nilabay. <laughs> Sige lag post og picture. Kana ba mga inana? Anha diha makita unsa ang social media molihok karon, ang fake news ug ang true news nagsagol diha. Sama sa daning nanimba karon, ang buangon ug ang buutan nagsagol sa dinhi. Kani ba kaning nanimba? Naa man sa inyong pamilya, naa sa dihay buangon, naa sa dihay buutan, nagsagol gina. Kay matod pa ni Kristo dinhi sa kalibutan, nagsagol ang sagbot ug ang trigo. Mura sa tagbaling nga nagsagol ang maayo ug ang daotang isda. Kamao lang tang muhagpat, kamao tang muhagpat. Ana ha? Sige, manindog tong matinud-anon.